Ito ang ating bossing na si Brothers Travelers. Magandang gabi sa iyo, boss.
Mas magandang gabi po sa inyo lahat at sa lahat ng nakikinig sa iyo, Boss Dada. Maraming salamat sa
Yes, magandang magandang gabi. Aba, eh, palagay ko, ikaw ay nagbigay na ng iyong malupit na analysis dito sa kaganapang ito. Anong masasabi mo sa analysis ni Macanas na si PRRD daw ay merong strategy? Oh, na may strategy daw ni PRRD itong mga kanyang mga pinagsasasabi. At sinabi niya pa na meron daw siyang, ang sabi niya is, ito yung mga pruweba ko na meron talagang video. So ang pinupunto niya, may video talaga. Pero si PRRD, sinasabi niya walang video talaga. Oh, so para sa iyo, boss, ano yung masasabi mo diyan?
Oo. <laughs> Natawa ako bigla. Actually, ganito yan. Ang sabi niya, kasi ganito ha, ang sabi niya, parang ganito eh. Parang ayaw mong kiniklaim mo na DDS ka na ngayon, hindi na siya loyalista na dati kasi ito para sa nakikinig ano, para malaman lang, boss ha. Una na kasing na-make news niya sa akin eh. Para malaman ng nanonood natin ngayon, itong si General Macanas, na una na tong na-make news before pa. Doon kay Bantag. Ayan. Ngayon, muli, para bang pinapasinungalingan niya itong ginawa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naku, saywar lang ni, ano yan, ni Tatay Digong yan. Para may reservation siya. At eh, ngayon, para bang binubuko niya yung plano ni Tatay Digong dito. Ewan ko kung talagang DDS talaga to, kung talagang bumalik na talaga na DDS to eh. Para bang yung <laughs> plano ni Tatay Digong, ano? Eh, oh, halimbawa sabihin natin kasi ang nasa mindset niya, eto plano ni Tatay Digong. Hindi niya sasabihin na may pulburon video kasi may plano siya. Ngayon, ang pinapakita ni General dito, Boss Dada, para bang yung plano ni Tatay Digong, sinisira niya kung meron mang ganyan. Pero pinakinggan ko mabuti eh, yung plano ni Tatay, yung sinabi ni Tatay Digong, pinakinggan ko eh. Para bang DDS ka, ayaw mo pa rin paniwalaan yung pinagtatanggol mo. Yun yun eh. Di ba, boss?
True.
Para sa akin eh. <laughs> Hindi ako makapaniwala doon sa sinabi niya na DDS na siya ngayon. At eto pa. Ito, nababanggit yung for benefit of use. Ang hindi ko kinagusto talaga, kaya nga kinontent ko na rin siya, ang sabi niya ganito.
Na-interview ako sa SMNI. Sabi niya, ngayon, sabi niya, ang magpapa-interview sa akin, sabi niya, o yung gusto mag-interview sa akin, sabi niya, eh, pipiliin ko lang. May binanggit siya sa vlogger, ang sabi niya, dito sa vlogger to, gaganahan ako. Sabi niya, kay Bro Jojo, ang binabanggit niya, gaganahan ako to. Pero yung ibang vlogger, sabi niya, na DDS, wala to, mahina to. Ganon. Imbis na parang, pakiramdam ko ron, parang imbis na, sabi niya, DDS na daw siya eh. Imbis na suportahan niya, boss, eh parang nilo moral niya pa yung mga kasamahan niya. Tapos makikita natin ngayon, nandoon siya sa mga tanso.
So talagang divide and conquer yung kanilang strategy. Ano?
Mm-hmm.
Matindi, matindi. O hindi, kaya ngayon yung lagi kong sinasabi sa mga viewers natin eh, na maging mapagmatsyag kasi marami dito sa ngayon yung talagang yung kanilang agenda ay hindi naman talaga <laughs> para sa bayan, kundi pansarili lang. Oo, talagang yung mga yan, takot na takot yan na mawala sa limelight. Takot na takot silang mawalan ng viewers. Just to tell you mga bossing, si Banat By, nung kumampiyan kay Isko, halos kalahati ng followers niyan nawala sa kanya, subscription. Nawala sa kanya, humina yan. Nag-back to zero yan. May live yan na halos wala nang nanonood. Pero hindi kasi yun ang target ni Banat By. Lahat kami, we were bashed by itong mga tanso na ito. The same people na nagtanggol kay Marcos noon, na ngayon ay nandito na sa kampo natin, di umano, at nagsasabi na sila daw ay para na sa bayan. Sila din yung the same people na nang bababoy sa atin noong panahon ng kampanyahan. Dinidiscredit tayo at sinasabi na tayo daw ay hindi naman talaga mga legitimate na mga DDS sila daw. So parang ito rin, si Macanas, sinasabi niya na siya ay lehitimong DDS, na siya ay Tatay Digong, ganun pa nga tao eh, konti lang naman agwat ng edad nila. Pero yun ang tawag niya, ito si Tatay Digong. Pero bakit nga naman ganun? Tama yung sinabi mo eh. Instead na itulak natin pataas lahat, kasi tingnan mo ganito ang mga totoong DDS ha. Si Quiambao, sino ba to? Dan, kilala mo yun, yung kaibigan nila Krizette Chu, di ba? Tsaka nila MJ Quiambao, mga bossing.
MJ Quiambao.
Nagkaroon siya nag-post siya nung nakaraan. Sabi niya, sa lahat ng mga followers ko, pakilagay po dito yung mga link ng mga pages or channels ng mga vloggers na sinusuport nyo.
na talagang mahal yung bayan. Na hindi ginagamit yung bayan, ha, na mahal yung bayan. Kailangan po natin silang i-push. Kailangan po natin silang tulungan na lumaki para lumakas po ang boses natin kasi napapansin ng mga lehitimong DDS, unti-unting pinapatay ng administrasyon at nung kung sino man gumagawa sa administrasyon na to, unti-unti nilang pinapatay yung boses ng mga vloggers by means of lahat ng malalaking vloggers i-shutdown. Katulad niyan, si Maharlika, dalawang pages niya, wala na. May bago na naman siyang page. Sigurado ako mati-take down din yan. Nung nakaraan, si Banat By, nung nakaraan, si Sass Rogando Sasot. So, kaya siya nananawagan para i-push, i-lift lahat ng mga vloggers na nagko-content para sa bayan. Ganyan ang legit na DDS. Walang hilaan pababa, tulakan pataas. Kaya dyan ko masasabi na anay talaga itong mga ito. Anay talaga yung bagong lipunan na yan at saka yan si Macanas. Kasi instead, yung mga kasama mong vlogger, eh hindi mo na nga sila tinutulungan, sinisiraan mo pa. Mantakin mo, pare-parehas tayo ng pinupuntirya. Tapos sasabihin, ano sabi niya? Na si Jojo de Guzman, okay yan. Yung ibang mga vloggers,
Ganahan ako, ganahan ako.
mahina na yan. Gaganahan daw siya kay Jojo de Guzman. Talagang gaganahan ka dun, magaling yun eh. Kukuha ka lang ng idea kay Jojo de Guzman eh. O hindi ba?
Yeah.
O sabi nga nito, Lason si Macanas.
Boss,
<laughs>
Boss, bigyan ko lang yung mga para ho yung mga nakikinig. Pakilala ho natin si General Macanas. Dati ho nakasama namin yan sa Bantag. Tapos ang unang pinake news niya na pinalabas niyang fake news niya, Bro Dada, para malaman ng taong bayan ano, kung ano yung unang nilabas niyang fake news. Naalala mo nung nakasama ko si General Bantag ng 5 araw, nung nandun kami sa Tabuk, Kalinga. Nung kung pauwi kami, pinag-drive pa ako ni General. Tapos nagpalta kami muna.
Nakita ko yan.
Yung pinapakita niyang video, yung magkakasama kami ni na General Bantag, kino-cover ko siya, na dumating sina Imee at saka Senator Tolentino. Nung <laughs> nasa pagka-uwi ko, kinontent niya yon. Ang sabi niya, Imee Marcos, Senator Imee Marcos, Manang, ang tawag niya, Manang Imee, at saka si Bantag, nagkita at nag-usap sa Baguio City. Tapos yung pinapakita niyang event, yung sa Kalinga. Ngayon, eto na. Eto na.
Hindi nila alam ang buong kwento. Kaya nga sabi ko, ang nangyari doon, inisnab ni Senator Imee, o si Imee Marcos, si Bantag, doong anong yon. Walang pag-uusap na nangyari. Sabi ko, saan mo napulot yan? Doon pa lang, eh talagang, sabi ko, na may make news ka. Bigla ngayon, sumingit na naman ito. Ito kanya yung, sinabay niya agad noon eh. Ito kanya yung magagaling na vlogger. Nagbanggit siya ng tatlong vlogger. Yun lang daw yung mga vlogger na magagaling na bantag vlogger. Kaya binira ko noon, sabi ko, mali ka na naman. O, yung pangalawang bira ko, inamin niya, mali na yung ano niya, mali, fake news na. Pangalawa, yung pagbira ko sa kanya, humingi naman ng sorry sa akin. Sabi ko, hindi ko pa rin tinanggap kasi nilahat mo. Humingi ka ng sorry ka ako sa lahat ng mga bantag vlogger. Ito naman, balikan ko to, Boss Dada, masingit ako sa programa mo, ano, para sa mga nakikinig sa atin.
Yes.
Ano? Okay, para tuloy-tuloy na natin ito. Ito masarap na pag-usapan. Ay, ay magandang gabi kapatid ha.
Oy, Master, kamusta?
Ayan, ito yung ano, ito yung pinakamasarap na punto rito eh. Ang sabi niya, doon sa interview niya kanina nung silang tatlo ni Lipunan at saka ni Pangga. Wala naman ako eh, kang ano eh. Wala naman ako eh, kang sinasabi na ganyan eh. Ang sabi ko lang, opinion ko lang at analyze. Pero nung tinignan ko ulit ang video niya, ang sabi niya, meron akong source. Ang sabi niya, ang source ko, napanood na yung video na nagpupulboronic nga itong si Makoy Jr. O, bago pa yan, may nilabas na naman siyang pahayag. Ayon sa aking puting ahas, napanood na ng mga PMAer yung video na nagpupulboronic. Kaya kanina, bago tayo nag-usap earlier, usap kami ni Ka Spencer. Sabi ko, paano kung patawag sa Kongreso to at ipalabas yung source niya? Mapipilitan na kayang ilabas yung video? Kasi may source siya, di ba? Hindi siya nagtatanong. Iba yung kay Ka Eric at saka yung kay Dr. Lorraine. Ha? Iba po yung tanong. Ito, talagang may source siya na talagang papasok ito sa tinatawag na national security. Bakit? Involved ang mga PMAer, involved ang Vice Presidente, kasi dinrap name niya. Yan, papasok yan sa national security. Kaya kung gusto niyang magbabalak siyang gamitin niya yung Sotto Law, hindi niya magagamit. <laughs> Kaya go back to you, Boss Dada. Hello po sa ano ha, kay Utol.
Oy, Master, kamusta? Ay, alam mo,
Ang poging Master Chanak.
ang dami mong ano dito, fans dito. Grabe. Ibang klase.
Oo.
Animal.
Animal. Oh, so anong masasabi mo dito sa mga patutsada <laughs> neto ni Macanas na Ito daw ginawa ni PRRD ay psywar, patibong, at gusto niya na si Imee at Duterte eh pabulaanan yung claim ni Maharlika na nasa drug watch list si PBBM. Anong masasabi mo ron?
May ebidensya ba siya?
Ewan ko sa kanya. Basta.
<laughs> Hindi, ang tanong, saan niya napulot yon?
Kay Maharlika, eh si Lipunan at saka si Macanas, eh parot ni Maharlika yun eh. Wala
Hindi, ang tanong doon, Boss Dada, may pinakita bang ebidensya si Maharlika?
Wala nga. Si babaeng ahas nga yun.
Eh, pagka wala kang pinakikitang ebidensya, eh, mananatiling haka-haka lang yan. Haka-haka. Eh, kailangan magpakita tayo ng pruweba. Pag walang pruweba, eh, wala. Pagka, ano, marites, ay putang ina mo, lumayas ka na lang. Oo, magsalsal na lang siya, anak ng puta, magtanim na lang siya ng kamote.
Hindi kaya, Buster, nabayaran ka na, kaya ganyan ka na magsalita.
May ebidensya ba sila? Ay, kailangan natin ng ebidensya eh, di ba?
Ay,
Eh kung di ba naman sila mga ulol, eto dati, ganito. Eto sinabi nila dati ganito, di ba? Nung sinabi ni Tatay Digong na merong isang kandidato pagka-presidente na nagko-cocaine, ang sabi nila, hindi sila naniniwala kasi walang ebidensya. Huwag kayong maniwala dyan, sabi-sabi lang yan, walang ebidensya. Ngayon, yung kumalat yung video na pulburon video issue na yan, wala naman pa rin namang video, wala pa rin namang ebidensya. Pero naniniwala sila kay Tatay Digong. Di mga ulol sila. <laughs> Ano tawag mo doon? Nung kampanya eh, sinasabi, oh, may video, ay ano, nagpupulburon. Oh, hindi sila naniniwala, chismis daw. Eh ngayon, sinasabi may video, naniniwala na sila kasi hindi chismis. Ang tanong, nasa na yung video? Napanood na ba nila? Nakita na nila? Eh di chismis din.
Sabi ni Macanas, sabi ni General Macanas, napanood na daw ng mga kakilala niya.
Ang tanong, napanood niya?
Hindi nga, kasi nga daw, hindi naman siya PMA year. Mga PMA year daw yung mga nakapanood, hindi daw siya.
Eh pag sinabi ko ba na katabi ko si Jesus dito ngayon, maniniwala ba siya? Nakatabi ko, ito nagkukwentuhan kami oh.
May ebidensya ka ba?
Wala nga ako eh, kaya hindi ko masasabi na totoo yung sinasabi ko. Ganun siya, gunggong. <laughs>
Oh, walang hiya.
Ewan ko dyan sa matanda na yan ha. Walang pinagkatandaan. Ay, nako. Putang ina talaga.
Hindi, baka singit muna ako ah.
Eto nga masasabi ko lang eh.
Kasi, si Bro Jojo, shout out sa'yo. Si Bro Jojo.
Ay, eto lang ha.
Si Bro Jojo muna, si Bro Jojo muna. Bro Jojo,
Hindi, isa pa, isa pa, isa pa, hindi, nanggigigil ako eh.
isa pa, isa pa, isa pa. Go to one.
Banatan mo ng banatan.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Hindi pa naman siya tinatawag ni Boss Dada eh. Boss Jojo, relax ka lang dyan.
Okay, sige.
Eto ha, ang tanong nga dyan ganito eh. Makita yung pulburon video. Sige, pagpalagay na natin totoo. Yung corruption ba mawawala pag lumabas yung pulburon video? Bababa ba ang presyo ng kuryente sa Meralco? Mapipigilan ba ang pagtaas ng singil sa tubig? Magkakaroon ba ng trabaho? Tataas ba ang sweldo? Mawawala ba yung mga magnanakaw dyan sa Kongreso? Andiyan pa rin naman yung mga yan. Mga putang ina mga yan.
Oo. Ang tanong ko nga sa'yo, Buster. Kailangan pa ba ng video para mapatunayan na lango na may amats?
Eh, pumunta ka kasi sa live ko para makikita mo sa hilatsa ng pagmumukha, sa mannerism, kung gumagamit yung tao o hindi. Yun na lang, itsura na lang tignan nyo.
Di,
O, hindi na ako magkukomento.
napanood ko yun eh. Pero meron kang malaking video na pinapakita. May malaking video kang pinapakita dyan sa live mo. Nakikita ko yan. Pero gusto ko galing sa'yo. Sa tingin mo, ikaw bilang isang hindi ka naman, oh, hindi ka naman nabata, ano?
Ako, tatanungin mo? Oh, gumagamit.
Oh, simple.
Tumitira.
So ano, natakot ka?
Tingin ko yun ha. Tingin ko yun, tingin ko. Ha?
Buster, natakot si Jojo sa mga expose mo.
Tingin ko.
Natakot si Jojo.
Yun ay tingin ko.
Nawala si
Diba? Hindi ko sinasabi na ano na totoo, pero yun ang tingin ko. Sa